Okay guys, let's go! Rico, aba, busy-busyhan. <laughs> Okay guys, doon tayo nanggaling sa building 2. Ay yung paupahan po dito sa building 3. So dyan po sila mag-i-stay. At dito po ang ating gate. Abangan natin sila sa baba para ma-vlog natin ang kanilang arrival. Ayan, nandito po tayo ngayon sa lobby. Ayan, nandito ngayon yung ating masipag, mabait at gwapong-gwapong ating monitoring. Sa ating reception, mega mega love shout out to you, boss. Ay, di ba ang gwapo niya, oh? Ganda ng ngiti, oh. Ilocano rin po siya, tiga Pangasinan. Mega mega love shout out sa mga Ilocano. Pakaway naman, boss. <laughs> Okay, boss, thank you.
Okay guys, meron din po tayong convenient store dito, pero hanggang 8:30 lang ng gabi. Meron po silang lutong ulam. Hey, sa attorney! <laughs> Andiyan pala sa attorney! Sorry po.
Hindi, okay lang.
<laughs> Binablog ko ang ating convenient store. Pero sabi ko, hanggang 8:30 lang sila ng gabi.
Okay.
Meron silang, ayun oh, may lutong ulam si attorney. Meron talaga silang ulam na, na luto dito. Dito ako bumibili ng aking ulam dahil siyempre hindi na ako nagluluto. Mas nakakatipid at marami silang servings. Yung isang daan na, na order, napakarami. Ayan oh. Nakikita niyo po yung, yung plastic na po ito na yan.
Hello? Yellow ba to?
Punong-puno po ito, 100 pesos lang po.
Pa-deliver naman ng ice, ha?
Ayan oh, may dinuguan.
Ha?
At saka meron silang tinola.
Ano?
Ano pa?
Okay, thank you.
Nag-i-steam na yung iba kaya hindi ko makita. Ayan, may adobong pusit. Ay, sarap. Ito ang kakainin ko mamaya.
May tapang kalabaw.
Ay, tapang kalabaw daw. Meron daw tapang kalabaw.
Oh, ayun, kaya lang niluluto pa.
Ayan po.
Sige. Nagbablog ka ba?
Ayan po, nagluluto po si attorney. Napakasarap ang luto ni attorney.
<laughs>
Ano pa yung tinanong ko sa inyo noon na gustong-gusto kong lutuin? Yung curry niya, yung chicken curry, yung nagmamanti-mantika, yun, kaya tinanong ko kay sa kanya, attorney, paano niluto ni attorney?
Ah, chicken curry, oh. Paborito mo yun.
Ang sarap. Ang sarap. Ayan, oh, kompleto na po sila dito, oh. Ayan.
Tama.
Ayan, oh, wala na kayong hanapin. Hindi nyo na kailangan lumabas pa sa 7-Eleven.
May nag-iisa pang anak ko.
Mas mura pa dito.
Nag-iisang isa.
Okay po.
Oo, okay.
Thank you, attorney.
Okay, bye-bye.
Po, kaibigan ko sa attorney, ang bait-bait niya, no? Tapos meron po silang laundry dito. Dito ako nagpapa-laundry. Ayan. Dito ako nagpapa-laundry pag may mga guest. Hindi ko na kayang i-washing. Kaya diniretso ko na yung laundry ko dito. Andito na pala yung ating guest, si Ma'am Lizelle. Ay, hindi ko alam na sila pala yung inaabangan ko. Na nakita ko sila doon pero hindi ko alam na sila. Ayan, inaanap nila yung unit 3207. Kaya sabi ko, sila na to. Okay po, punta na po tayo dun sa unit. Ito po yung kasama niyo.
Apo.
Magre-register po muna tayo dito.
60-25.
Ayan po sa ano. Thank you, boss. Dito po tayo sa third building.
Sa second floor po tayo.
Door closing.
Second floor, tatandaan nyo, tapos unit 3207. Welcome po sa Francesca Royal. Ayan, katatapos lang mag-check-in yung guest. Nandun na sila, nagre-relax ang ating guest. Ako naman gutom na. At dumaan ako kay attorney ulit. Nag-order ako ng munggo at saka pusit kasi iniiwasan muna natin ang karne.
Oo.
<laughs> Fasting and abstinence po tayo.
Tama. Oo. Oo nga pala, no?
So nag-order ako ng ano, ng munggo at saka pusit.
Ay, ano, ibang klase pusit to, hindi adobo, ha?
Tapos dalawang ano, kahit na ano po, basta pusit.
Oyster. Ah,
<laughs> Para kainin ko hanggang gabi na to.
okay. O, naka-vlog ka pa rin ba?
Opo.